Gusto ko lang po i-share sa inyo ang history about my miscarriage or nakunan po ako, guys. And hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video is gusto ko lang po i-share sa inyo ang history about my miscarriage or nakunan po ako, guys. And napag-isipan ko lang po ito i-share sa inyo kasi para aware din kayo, lalo na sa mga mami ni dyan na buntis. At alam ko guys na makakatulong po ito ang video sa inyo para aware kayo kung ano ang mga dapat at hindi dapat, guys. So, by the way, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe. Isama na rin ang notification bell para updated kayo sa videos na i-upload ko next. So, ayun guys, wala nang paligoy-ligoy pa. Simulan ko na po. Actually, mayroon akong baby na 10 months old and 10 months old po siya, guys. So, nanganak po ako noong October 6, 2022. So, yun, pagka isang buwan, pagka November, dinatnan na po ako. Simula noon guys, dinatnan, bumalik ang regla ko is April po. April 6, pagka 6 months ng baby ko. 6 months old po siya. So, yun, ilang pong gap ang, ilang pong buwan hindi ako dinatnan kasi isang buwan pa siya, dinatnan ako at bumalik, 6 months na din si baby. So, pagka May guys, hindi na ako dinatnan ulit. And ayun, nagtaka ako. Nag-try ko mag-PT. And ayun, negative po siya guys. And yun, masaya ako kasi hindi pa ako buntis kasi may time guys, may isang beses na may nangyari sa amin ni ng mister ko. And kasi naubusan kami ng ano, hindi ako nakabili ng contraceptive doon, kung ano pong control po namin. And ayun guys, masaya ako kasi negative po ang PT. Actually, tanggap ko naman po kapag alam ko na buntis ako. Pero kung hindi pa, masaya din ako guys kasi mas maliit pa ang baby ko para maalagaan ko po siya ng mabuti. At lahat ng attention ko ay nandyan sa kanya. So guys, diba parang ganun. May June, hindi ako dinatnan.
At pagka July guys, July 20 guys, dinatnan ako nung araw na yung Huwebes kasi nireregla na ako. So ayun, nagtaka ako pag July 20 at saka 21, Huwebes at Biyernes, ang hina ng ano ko guys, regla ko, hindi ko siya normal kasi iba po talaga sa regla ko noon na normal guys. So, parang ganun guys. Ayan, paghapon na sa 22 guys, araw ng Sabado, nagtaka ako, masakit talaga ang puson ko. Ang sakit at ng parang ano guys, dysmenorrhea guys, kasi nung dalaga pa ako, naranasan ko na po yung dysmenorrhea. And ayun guys, sobrang sakit ang puson ko. Ayan, akala ko normal lang kasi po hindi normal po yung regla ko katapos kong manganak. And after nun, feel na feel ko na may lumabas po sa kwarta ko. At ayun, umiihi ako sa may arenola. Ayan. Kasi guys, dito sa amin, dito sa bahay namin, mayroon akong arenola kasi malayo po ang CR namin doon sa likod. So, kapag umiihi na, so arenola muna guys. At iano mo lang doon sa bowl sa may CR pagkatapos. Ayun guys, balik na po tayo. And ayun, pagkatapos nung sumakit ang puson ko guys, feel ko na may lumabas. Tiningnan ko, may lumabas sa, ano, may, ano sa panty ko guys. Nagtaka ako. And curious po ako guys, kinuha ko nung ano, nasa panty ko. Kasi iba po talaga ang tinatawag na yung normal na blood guys, lumabas kapag naregla tayo, di ba? May mga apol-apol nung tawag dun guys. And ayun, nagtaka ako guys kasi iba po siya. So ayun, kinuha ko. Ito guys, kita ko lang po sa inyo ang picture. Yan. Para siyang, ano guys, tinitingnan ko mabuti kasi maliliit lang po siya guys. Ayun. Kung ano, kapag, di ba, kapag high school tayo, may science tayo na subject and i-discuss po ng teacher yun, di ba? Yung mga fetus, embryo, ayun, ganyan. So, ano pa yung ano, itsura niya guys. So, ayun, nagtaka ako. Hala, sabi ko sa sarili ko, hala, nakunan ako, buntis ako. So, hindi ko alam, kasi guys, hindi ko talaga alam na buntis pala ako. Yun, lumabas ako.
Nagtanong ako sa may aking sister-in-law kasi naranasan niya ding makunan guys. Ayun, same pala guys ang nakita niya nung nakunan po siya. So ayun din guys, pagkatapos nung lumabas na yun, biglang na lang lumakas ang dugo ko guys. At ang sakit ng puson ko, parang nanganganak na din ako. Pagkatapos nun guys, na-confirm ko talaga na buntis ako. Tinawagan ko yung mister ko, pinapauwi ko po sa trabaho kasi hapon na yun guys, and pinauwi ko talaga siya kasi para may baby naman akong 10 months old, and for in case lang po guys na lumakas yung dugo ko, so dito na agad sa ospital, and mayroon ding asawa, mas mabuti na nandito ang asawa ko. Hindi na lang ako pumunta ng doktor pagkagabi na yon kasi medyo madala na, kaya naman din sa sarili ko po guys. Hindi naman medyo malakas yung dugo ko. And pagka tomorrow na guys, tsaka na kami pumunta ng doktor. And ayun, tiningnan po ako doon, pinahiga po ako sa may room. And yun guys, open cervix po talaga. At nag-PT, nag-ano po sila, PT po sila sa akin. Kinuhaan ako ng ihi. So, bali guys, ang PT na ginagamit nila, tatlong brand po guys, para sure po kung buntis po talaga. So, ayun guys, ang result po is positive. So, na-confirm po talaga na buntis po talaga ako. And posible po daw na lumabas po pagkahapon, yung last day po, posible po yun na po ang baby ko guys. And para po confirm po na meron pa bang naiwan sa loob, nirequestan po lang ako ng transvaginal ultrasounds. So ayun guys, ang schedule po dito sa amin, dun sa may Toledo City, ng vaginal ultrasounds, OB, legit OB po siya guys. And ayun, ang result po guys is, thanks God po, ano po guys, wala na pong naiwan sa loob, wala na pong mga dugo na mga ano, buo-buong dugo. So, thankful pa rin ako guys kasi hindi po ako pinababayaan ng Panginoon. Kasi may baby po ako na inalagaan and dumididi po siya sa akin guys.
Ayun, yun pala ang dahilan na, by the way guys, yung nagtaka po kami nung buwan na buntis na pala ako, nagtaka po kami sa time na yun na bakit nag-ano yung balat ng baby namin. Parang nagdiwang po siya guys, pumapayat yung baby namin. And parang nag-dry po yung balat niya. Ayan. So, yun pala guys, na pagka nalaman namin ako na buntis pala ako noong time na yun. So, yun pala ang dahilan kung bakit nagkaganon yung baby ko kasi dumididi po siya sa akin. And yun, siguro guys, bumitiw yung baby na yun kasi parang umaatras po siya guys kasi naawa siya sa kanyang ate and kasi hindi po dumididi ng biberon guys. Sa akin lang talaga siya dumididi, hindi po, ayaw po talaga niya ng biberon. So siguro naawa po yung baby namin, yung bunso namin na binubuntis ko. Siguro yun po ang dahilan na bumibitiw po siya guys. Pero nakakalungkot po isipin guys na meron akong anak na namatay and hindi ko po nailigtas. Plano po ito ng Panginoon. So, pilit kong tinatanggap po. Ayan. So guys, ikwento ko po sa inyo kung siguro kung bakit ako nakunan. Kasi guys, noong July 15, pumunta kami ng Cebu. Gabi nun guys, and nagdala ako ng baby ko at saka yung dalawang anak ko, yung panganay. Kasi guys, tatlo po ang anak ko. And 7 years old yung panganay lalaki. And yung pangalawa is 6 years old po. And yun guys, 1 year and 9 months po ang gap nila guys. So, sunod-sunod po ang anak ko guys. And then ngayon, at yun, pag-aabot namin dun sa Cebu, sobrang init po dun guys. Iba po kasi dito sa amin, sa probinsya, na fresh po ang hangin. Dun sa Cebu guys, iba po talaga ang init-init doon. So ayun guys, pagkadating namin doon, palaging umiiyak ang baby ko, walang tulog. Almost 2 days po guys. Almost 2 nights kami doon. So ayun, pag uwi namin, sumakay ako ng motor ng mister ko kasi ang layo po guys. Almost 2 hours. Ayun guys, 2 to 3 hours po ang biyahe sa amin galing Cebu papunta po dito sa aming province. Ayan.
Dito sa Pinamungahan po, Pinamungahan, Cebu. So, nagmotor po kami guys. Sakay lang ako ng motor at dala ko po si Bibi. So, ayun guys, sobrang stress ko po noon. And pagkadating namin dito sa amin guys, pagka bukas na yun, marami akong nilalabhan and ayun guys, nag-aalsa ako nagbubuhat ako ng mga mabibigat na planggana na may nilalabhan ko. So, yun guys, pagka next day na din yun guys, yung July 20, pumunta ako ng merkado, sakay ng motor, and marami akong ginagawa guys, marami akong binubuhat na mga mabibigat. So siguro yun po ang dahilan na hindi po nakasurvive yung baby ko kasi sobrang stress ko po nung nagsunod-sunod po ang araw na yun guys. So, sa mga buntis dyan, and sana po makatulong po ito ang video sa inyo para aware din po kayo. And advice ko lang po, kapag po guys, kung hindi po normal ang regla ninyo, kung may nangyari sa inyo ng mister ninyo na wala kayong control or mga contraceptive na ginagamit sa time na yon ng pagtatalik ng inyong mister. So, dapat guys, kung mag-PT po kayo, kung negative po, mas mabuti po pumunta kayo sa doktor at doon kayo mag-PT gamit ang dugo po guys. Kasi guys, naranasan ko na po noon na yung sa baby ko ngayon, 10 months old, kasi noon, hindi ko po alam guys na buntis na po pala ako noon. May ano po dito, may something po ako na circle po dito. So ayun, pinapacheck up ko and tinatanong, syempre, magtatanong talaga ang mga OB natin or mga doktor guys na pinapacheck upan po natin kung kailan last ng regla natin. So ayun. So ayun guys, delayed na po yun ang regla ko. So for sure po guys, kasi hindi po sila magbibigay ng gamot para sa kung ano ang nararamdaman mo kung hindi po sila sure kung buntis ka ba o hindi. So for sure guys, kinuhanan ako ng dugo dito. Yun po ang ginagamit nila para i-PT po guys. So sobrang effect, legit po ang dugo po ang gamitin para mag-PT guys, ikumpara po sa ihi po natin. So yun lang guys. Sana makatulong po ito sa ang video na ito sa inyo and bigyan niyo po ako ng like and subscribe po. Guys, thank you for watching. Hanggang dito lang po tayo and see you next on my video. Babush!